Angeline Quinto, nalungkot at na-stress nang malaman niyang nagkaroon siya ng gestational diabetes. Ayon sa kanyang latest vlog, ibinahagi ng singer kung paano niya natuklasan ang kanyang sakit. Sabi ni Angeline, nakausap ko ang OB ko na si Doc Shirley, then ipinaliwanag niya sa akin yung mga resulta ng laboratory test na ginawa sa akin. At yun nga, nakakalungkot nga, meron daw akong gestational diabetes, then tinanong ko si Doc kung saan ko nakuha yon. Then sinabi ni Doc na maaaring sa lifestyle or sa pagkain niya kaya siya nagkaroon ng gestational diabetes. Aminado naman si Angeline na talagang medyo napalakas ang kanyang pagkain lately. Kasi nga sa dami ng ginagawang trabaho at out of town dito sa Maynila, then sinabihan pa siya ni doktora na baka makaapekto ito sa dinadalang baby, kaya naman nagdesisyon siyang baguhin ang kanyang lifestyle at ang kanyang pagkain. Ang una syempre niyang ginawa ay ang pagbabawas na ng kanin, sabi niya kaya naman natin yan basta disiplina lang at syempre para kay baby. Si Angeline nga pala guys ay buntis sa second baby nila ng mister na si Nonrev Daquina.